Matapos ang pagdinig na ginawa sa Kongreso noong nakaraang linggo, tinalakay ang deficit o kulang na pondo ng DSWD para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na nagkakahalaga ng 15 billion pesos. Ang 9.05 bilyong piso na pondo ay kailangan na para sa retroactive payment ng mga retain at ang natitirang 6.5 bilyon pesos ay kailangan para sa iba pang programa ng DSWD. Pero bakit nga ba nagkulang ang pondo ng DSWD? Napagalaman sa Kongreso, na dahil ito sa ginawang realignment, o paglipat ng pondo ng 4Ps, sa ibang programa ng DSWD, tulad ng Kalahi Seeds, AX, at sa mga quick response, kapag may kalamidad. Kung saan napagalaman, na sa Senado nangyari ang amendment o pagbabago ito, at lumabas na si Senator Amy Marcos ang nagmungkahi na ilipat ang pondo ng 4 piece dahil mababa raw ang utilization rate, o yung paggamit ng pondo ng DSWD. Pero ang hindi alam ng Senadora, na nakalaan na ang pondong iyon, para sa educational grants ng mga retain, o yung mga nakabalik ulit sa programa. Ang malaking tanong, ay bakit hindi ito pinigilan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, sa gayong alam nila na nakalaan na ang pondong ito para sa mga retain halina at ating panuurin ang naging reaksyon ni Senator Amy Marcos, sa naging pahayag ni Congressman Raul Angelo Bungalon, na siya daw ang responsable kung bakit nalaid ang payout ng 4-piece beneficiaries, dahil sa realignment na ginawa niya sa pondo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, kaya hindi nakakatanggap on time ang mga 4-piece beneficiaries. Uh, Ma'am, Ano inyong reaksyon dito po sa statement ni Congressman Raul Angelo Bungalon na kayo daw po ang responsable kung bakit ho delayed ang pagtanggap ng mga 4 piece beneficiaries dahil po doon sa realignment na ginawa umano ninyo sa pondo po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program 13 billion daw ang na-realign ninyo at kaya daw ngayon hindi nakakatanggap on time ang mga beneficiary ng 4 piece. Iya, yeah, sino nga ba yun? Anong pangalan niya? <laughs> Who you? Hindi, biro lang. Pero ang totoo, baka nagkakamali siya kasi bago pa siya, hindi pa siya sanay. Alam naman ninyo, di ba, ated, kapag uh, hindi nagastos ng gobyerno ang pera, yung mga department sinusole at the year, at the end of the year eh yun nga ang uh, iniibsan natin na hindi magsole kasi iyo ako nagsusole yung DSWD kailangan na kailangan ng mahirap nung 2022 nagihiring kami for 2023 aba September umabot na ng October ang gastos pa lang sa four piece ng ating uh, DSWD dahil katatapos lang ng COVID hindi maubos-ubos yung listahan at uh, hindi pa rin matapos yung listahan ng three, yung ikatlong listahan na nila, nagpapanik na ang DSWD. Nako, isosoli ba naman nila yung uh, 8 billion? Sabi ko, nako, walang soli-soli. Mag-isip na lang tayo ng paraan. Kung hindi pwede sa 4-piece, ilagay na lang natin sa iba na madali na i-implement. Basta huwag tayo uh, tatanggal ng uh, budget sa mahihirap. So napunta naman doon sa quick response fund doon sa emergency, Diba? di ba? Kapag may lindol, may bagyo, may tunog. Tapos napunta doon sa supplemental feeding kasi pagkatapos nung uh, COVID, ang dami-dami sa mga informal settler, urban poor, na paraming malnourish na, na bata. Tapos ikatlo, may AX. Napunta naman sa AX. Kaya doon na ubos yung pera pero hindi masasabi na, na hindi nakuha. After that, nakita naman natin na sold na yung listahanan at wala naman na natanggal sa four piece o wala rin naman na hindi nakatanggap. Siguro yun yung 8 billion na sinasabi, yung remaining 5 billion, eh pinasok ko nga yan sa DSWD budget pero mm -hmm. natanggal sa mahiwagang ang dahil nga nunga uh, 2022 wala naman tayong pera naghahabol tayo mm -hmm. dahil lahat ng uh, pera ng gobyerno halos lahat napunta sa bakuna mm -hmm. siguro yung 8 na realign mm -hmm. at saka yung 5 na tinanggal sa bycam Siguro yun yung 13 na sinasabi ng mga medyo nahihilo siguro ng mga kongresista o hindi pa sanay masyado sa budgeting. Opo, sige. So ito ho pa budget na ito ay hindi sa present 4 piece budget or last year kung hindi. Opo. Mm. Hindi talaga 2023 pa yan mm -hmm. at saka fallout 'yan. Okay. Hindi kasalanan ng DW din. Kakagulo okay. talaga noon dahil yung mm -hmm. tahan after covid, ah uh, dagdag bawas, tinatanggal nila nung mga graduate. Pero palibasa nagka-covid, ang dami na naman pumasok. Alam niya okay. ng former secretary na Erwin Tulfo, nagkakagulo kami sa listahan. Eh okay. ayoko naman na mawala pa yung pera. Sabi ko ilagay na muna sa iba number telling i-implement lagi naman kulang ng pera eh. Okay. Sige po. Uh, Senator Imi, mean, ngayon po no, uh, may mga panawagan na para po maging transparent sa publiko, sa bayan ang mga budget proceedings na ginagawa natin. Particularly po sa Bicam, um kayo ba ay kasama sa mismong uh, bicameral conference committee? But kung tutuusin, lahat kami kasama kasi mga vice chairman tayo, eh lahat kami kasama. Pero yung bike cam na sinasabi, halos naging picture taking na lang. Kasi kung um, iisipin naman, napakahirap talaga na isa-isahin mo. Eh napakarami namin. So ang naging habit, na palagi ko dapat baguhin sa totoo lang, eh naging habit namin, e, e, sa alang-alang na lamang, at metiwala naman kami sa chairman, okay naman, bibigay na lang namin sa chairman yung request namin, picture-picture, tapos yung e-signature, bahala na sila. Mm -hmm. Ngayon, nagsisisi ako, basta ko nagtiwala, kasi siningitan kami ng katang-sang katutak ng congressional insertions. O, oh, so yung nga uh, po, uh, ano po ang... Tingin nyo na magiging solusyon dito para hindi na ito maulit at nang sa ganun din po para naman maintindihan ng bayan kung paano ho ba ang kalakaran sa loob ng BICAM na iyan? Eh yun na nga, talaga naman, ang hirap-hirap. As you noted, di ba kapag nagsona yung Pangulo, meron siyang NEP, yung gastusin ng gobyerno, National Expenditure, yun ang unang ibibigay na budget sa Congress step one. Step two, yung ikalawa, yung Congress, titignan yung budget na binigay ng Presidente, magdadagdag sila ng kung ano o magbabawas. Uh, mag adjust adjust sila doon kung ano yung mga requisitos. lalong-lalo na yung mga district, ano, per district yung hingi. Okay, darating, sa step 3, darating na yung congressional version sa Senate, titignan na naman namin yon by September or October, titignan namin naman yung Congress version na nakarepaso na yung presidential version. Pagdating sa Senate, isa-isahin namin yon at uh, sa kasamaan palad, yung COMELEC at yung DSWD, parehong hawak ko yung budget kasi mm -hmm. may subcommittee nga kami, at nag kami ng trabaho. Mm -hmm. Abay, isa-isa tinitignan yung sa COMELEC, wala namang 12 billion doon na naging 15 billion pa. Tinitignan ko isa-isa yung DSWD mula sa presidential budget, congressional budget, senate budget, mm -hmm. ni minsan umapir yung akap na yan. Ayan na, E eh di dumating na tayo sa BICA, may Senate version, may Congress version ni pagkakaisa. E eh napakakapal niya at napakahaba. Sinasabi na lang namin, mag-small committee na lang yung ating mga chairman. May tiwala naman ako at wala naman talagang bulilyaso o kalukohan nangyayari dato. Pero ngayon, naku, nagsisisi na ako. Ba't ako binalagbigay-bigay ng e-signature? Biglang binaliktad naman at ang daming nga siningit. Kaya nakakagulat at hindi maliliit ito. Ah. Ang lalaki kaya, uh, ah. 12 plus 27, ako, ang laki. Opo, pero yung nga po, Senator Amy to answer my question, how do you solve this kind of, uh, uh, how do you correct itong mukhang hindi po tamang gawi na ito, na nagkasundo na kayo, may isisingit pala, at pagkatapos, alam po naman natin lahat na sa ngayon, sa umiiral na Ah uh, ito ho naman ay eh, malamang hindi nakasulat no. Kasunduan nawala pong record ang proceedings ng Bicam sa budget. Yes, that's correct. Uh, sa so palagay ko dapat gawin transparent na lahat. Uh -huh. So ibig sabihin kahit kahit matagal-tagal kasi nangyayari dyan, 'di ba? umaabot na yan by September, mm -hmm. October, sinusuri pa rin. Inahabol natin yung Pasko para mapasa before the year end. Uh -huh. Imbis na talagang -ga, gagahul tayo sa panahon, tingisin na lang natin at uh, siguro i-adjust yung timetable para may panahon na may Congress time from July to August, September, ibigay na sa Senate, <lifespan> o mag-upisa mm -hmm. na yung Senate kahit uh, hindi pa tapos yung sa Congress, tapos agahan para walang excuse na naghahabol ng time. Isa yon. Ikalawa, talaga naman ibigay sa lahat ng vice chairman lahat ng pagbabago galing sa kongreso sa BICAM. Kung idadagdag pa ng Congress at ng Senate, magkaisa tayo pag-usapan. At hindi lang picture taking, di ba? Kasi yun ang nangyayari. At ikatlo, yung final, final printing, walang gulatan na nandun na sa kahuli-hulihan na andyan na, bulaga. ewan wag ganon. Pag-usapan ng maigi at makita, i-edit at uh, pag-usapan yung final edition. Higit sa lahat, magandarin rin siguro na hindi lahat executive session kasi wala naman sikreto sa public finance pera ng bayan 'yan wala naman dapat linilihim kaya ibulagta na lahat at alamin ng publiko kung sino at ano talaga ang dinagdag o binawas How do you formalize that uh, Madam Senator yang inyong proposal na yan will you make will you uh, will you leg, will you um, propose a legislation para to make it on record na and then to push na ito ay maaprobahan natin dahil itong mga nangyayari ngayon ay nakababahala at siguro sabi nga ng Senator Laxong sa aming panayam kahapon may batas na hong ipinapanukala tungkol dyan noon pa hindi nakakalusot kasi nga kapag daw na ho naging transparent mawalang galang lang may mga hindi gu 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 gusto nun kasi mawawala ng dilihensya Aray ko! Grabe naman! Pero para sa akin, pwede siguro ayusin talaga at uh, tulad ng sinabi niya, uh, si Senator Coco Pimentel, marami sa amin na matagal nang sinasabi na isaayos nga yung proseso. Ayusin pati schedule, pati kung saan magtatagpo, kung sino-sino magtatagpo para maayos at uh, i-on record yan. Ako nga, dapat ipapublicize pa yan kahit i-broadcast yan, i-livestream. Madali naman eh. At wala naman sikre-sikreto. At uh, alam natin, public funds yan. Yung nakakalamang, di ba? Malaking Opo. bagay yan sa Kongreso. Sobrang nakakalamang yung ibang distrito. Ang laki-laki. Yung iba uh, naman, mm, pulelat, mm, na-divided nadi by four. Napat mm, walang ganunan. Okay, sige po. Uh, Ma'am, uh, ano ho ang inyong reaksyon dito po sa RBH number 7 ng Kamara na ang ho lamang ay manner of voting of all its members. Sa inyo po sa Senado, voting separately sa House, eh, Congress, ano po, apan uh, upon a vote of three-fourths of all its members. Ganun po lamang po kadiret siya. Wala pong specific na provision na nagsasabi na voting separately. Yes, that's the that's the reason. Ah, uh, na pinag-uusapan nga namin, sabi ko, ah, akala ko pareho lang, tapos binasa ko maigi, teka, teka, bakit? Bakit ganito ito na halos pareho, tapos iisa lang yung pinagkaiba, yung voting separately eh, bakit naman tayo bumalik na naman sa pinag-uusapan na wala na naman yung Senate or malululod yung boto na 24 lang ng Senate sa 300 plus ng House? Eto na naman tayo. Ano ba naman yan? Wala na tayo talagang tiwala sa isa't isa. Wala ng kumpiyansa. So, ang suggestion ko, maghiwalay muna ng hearing, debate, diskusyon, yung separate houses at tulad ng uh, iniisip, Nung mga nagsulat ng uh, constitution pati yung botahan, botohan, kahit sabihin natin same hall, same time, same channel, eh, talagang hiwalay ang bilangan. Kasi hindi naman po pwede yun. Higit sa lahat, pag nagsabay-sabayan, mamaya kung anong ipasok ng ibang uh, congressman, alam na natin yan, na hindi naman pala economic provisions, biglang nabulagta tayo, naging parliamentary. Ayan na yung topic, andyan na yung voting, mm -hmm. ang bola na yun or else sabihin term extension forever na tayo nakaupo rito ano ba naman yun Opo, sige po. So, uh, aabang po tayo sa magiging uh, hakbang po ninyo dito po sa inyong mga binabanggit nga na mga dapat pagbabago sa BICAM at maging dito po sa RBH number 6 uh, na ito. Meron pa ho ba kayong investigasyon dito po sa PI, ma'am? Uh, tapos na ho ba ito? Hindi pa tapos eh kasi swing uh, may hearing mga bagong pangalan maraming ibang tinuturo may tinuturo naman yung attorney Red Tuason mm -hmm. kung sino man siya at saka yung uh, uh, isa pang Greg Garcia pagkatapos marami pa rin testigo na humaharap at tatanong kung paparo daw i withdraw yung signature kasi yung sa Comelec daw for record lang mm -hmm. ay nako at higit sa lahat kung talagang pera ng bayan yan, kailangan na may managot, hindi ba? Hindi naman po pwedeng libre-libre Opo, sige po Salamat na marami, Senator Aimee Sa inyo pong panahon sa aming programa Thank you, sa ulitin po Thank you, damang salamat Maraming salamat po, mga ka-blessings